Dumagsa naman ang mga guro sa isinagawang orientation para sa guidelines ng Teachers one na isinagawa sa lalawigan ng Aklan. May report si Andres Ocampo.
Maaga pa lamang ay nagdatingan na sa Numancia Covered Court ang mga teacher applicants mula sa iba't ibang municipality at distrito ng Aklan upang lumahok sa isasagawang orientation at maunawaan ang mga ginagawang pagbabago sa proseso ng application system. Dahil sa K twelve system ay higit na kinakailangan sa ngayon ang maraming bilang ng mga public school teachers sa elementary, lalo na sa secondary level na magkakaroon ng senior high school. Nagsimula ang registration alas otso ng umaga sa pangunguna ni Doctor Jess M. Gomez, C E S O five Schools Division Superintendent of Aklan, mga D E P E D officials at mga principals at school heads mula sa iba't ibang paaralan. Ipinaliwanag din na mula sa fifty-five points na passing rate last year ay tumaas na sa seventy points ang passing. Counted na rin ang teaching experiences mula kindergarten hanggang college, maging ang pagtuturo sa vocational courses at alternative learning system. May points din na ibinigay sa may mga master's at doctor's degree at ang mga matagal ng volunteers at school boards. Kaugnay nito, ipinaliwanag din ang pagkakaroon ng online application para magkaroon ng application number ang bawat applicants at kung paano mag-register. Layunin ng orientation na maipaliwanag ang pagsasagawa ng tamang pagpili sa mga karapat-dapat na guro na kinakailangan ng mga paaralan at upang mapataas ang uri ng education at makapaghikayat ng mga karapat-dapat na guro upang magamit ang kani-kanilang kaalaman at kakayanan sa pagtuturo. Andres Ocampo, Eagle News.